Magpapalit tayo ng battery ng Supremo guys. So tara guys, samahan nyo ako. So yan guys, bali ito yung papalitan natin guys na battery. Yan. So tinanggal ko na yung cover guys para kita nyo na kagad. So yun po. Tapos ito naman po yung papalit natin guys, Yuasa. Yan. Bali ito yung model niya guys, Y T X seven L B S twelve volt six, six ampere hours. Okay. So yung bali ganitong battery guys, pag titignan mo, kung bakit kwadrado siya, hindi po yung kwadrado guys, kasi separate pa yung ano nito, nakaseparate pa yung pinaka tubig niya guys. Ito, ikakarga pa lang. So yung kagandahan ng, ito yung kagandahan ng Yuasa. So ikakarga mo pala yung tubig niya guys dito sa ano. Pero maintenance free po yan guys. Pag naikarga mo na yan dito, okay na yan. So ito guys, yan. So magandang klase po itong Yuasa guys. Ito yung talagang ginagamit ni Honda. Okay. So ikakarga lang natin to guys. Ito po. Yan. So ito yung takip niya guys, yan. Ganyan siya. Pag nakargahan na, i-tatakip lang ito dito. Okay, so buksan lang itong, itong portion na to guys. Yan. Yan, buksan lang yan guys. Tanggalin lang ito guys. Pinaka-sealed niya. So napakadali lang ito guys gawin. Okay, then pag okay na guys. Ayan. So pag okay na, ito itutusok lang ito dito guys. Sakto yan guys. Tusok mo lang, yan. Si pa-plug mo lang itong anim na to dito. Tusok lang. Diin lang guys. Yan. Ganun lang guys. Pagsalin yan. Okay. So yan. Kita nyo guys. Kung saan na sumasalin yung tubig niya guys. Solution yan guys. Yung ano, water solution yan. Battery, battery solution pala guys. Yan.
So ang battery guys, tumatagal po yan ng almost one to two to two years guys. Pag lumagpas ka sa two years nagamit, uh, okay na po yung battery mo. So kumbaga sa bonus na. Yan, kita nyo guys, wala na oh. Pag wala na laman yan guys, pwede nang tanggalin, tapos lalagyan natin yung takip. Yun, okay. Then tanggalin lang. Ingatan nyo mapatakan na ang gamit nyo guys niyang solution, battery solution, kasi pag napatakan ng damit nyo guys, butas yan. Lang ito guys, para kahit na tumagilid yung battery nyo, hindi matatapon yung laman. Yan. Okay. Then meron niyang kasamang dalawang tornilyo guys. Ito. Okay. Sinusot lang yan guys na ganyan. No? Oh, so sa tagiliran, yung tagiliran yung kabit natin guys, sa gilid lang yan. Sa gilid lang yan. Madali lang magpalit guys ng battery ng Supremo, Honda Supremo. So napakadali lang yan guys gawin. Yan, ganyan lang. Then tatanggalin na natin guys yung lumang battery. Tabi muna natin itong bago. So huwag natin guys, baka mahulog. So ang pagkalas nito guys, dito merong, nakita niyo to guys, yung dito sa battery guys, meron dito number ten na ten millimeter na tornilyo. Kakalasin natin yan, tsaka itong itong bolt ng battery guys. Guys, bali tatanggalin natin ng number ten ito. Just lang yan guys, box wrench or socket wrench, gamitin nyo. Basta number ten o open wrench, pwede pong tang-, pantanggal dyan guys. Tapos kalasin na ito. Yan. Matatanggal na yung battery natin guys. Pero tanggalin muna natin ang ano, battery. So first, unahin natin ang negative na tanggalin. Yan. Pag nagkata-, nagkakalas kayo ng battery guys, mauna negative. Okay. Then sunod yung positive guys. So itong dating battery niya guys, nakakabit ay O D. So mahigit one year din to guys na nagamit.
Ayan. Okay. So ganyan lang guys. Bali, <clears throat> hugutin na natin to ngayon. Yan, ganyan lang. Okay, so parehas siya guys. Ang laki niya nito. Ayan, kaparehas lang. Okay, oh. So, yan. Babalik muna natin itong lock ng battery guys. Bali, nakaganyan. So ito nakikita nyo may hook yan dyan dito. Naka-hook dito yan guys. Okay. So kita nyo guys, hindi. Yan. Yan siya guys, ayan. Naka-hook siya dyan. Portion na yan. Lalagay lang natin to guys. Battery holder. Yan. Yan, nakaganyan. Naka-hook siya. Pag inuna nyo kasi guys na ilagay yung battery, hindi nyo may kakabit to. So yan. Bago ilagay itong battery guys. Pasok nyo. Yan. Yan, ganyan siya. Yan. Okay. So okay na guys. Lagyan na yung tornilyo na number ten. So dalawa yung tornilyo yan guys, ha, magkabila sa doon tsaka dito. Yung ito kasi nawala na yung isang tornilyo ng number ten eh. Kaya isa lang yung nakalagay.
So yun guys, yung pagbalik at pagtanggal ng flaring cover, naka-clip lang.
Okay. Then tsaka natin lalagay yung terminal ng battery guys. Ito. So unahin natin guys ay positive. Kanina nung kinalas natin negative, ngayon positive naman guys. Yan, positive ang mauna.
Kaya po positive ang mauna ikakabit para maiwasan yung pag-short circuit ng mga terminal guys.
Yan. Tapos negative naman. Okay. So yun. Okay na guys. Tapos natin palitan ng battery itong Honda Supremo. Sana may nakuha kayong kaalaman sa vlog ko na to. Thank you for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you.